Nakatakda ang pelikula sa dystopian France kung saan naging bangungot ang sitwasyon sa ekonomiya dahil dalawampung porsyento lang ng mga mamamayan ang may trabaho at may access sa mga mapagkukunan. Dahil dito, ang natitirang populasyon ay nagsimulang magkagulo, ngunit hindi dumarating ang tulong. Sa halip, itinataboy sila ng gobyerno ng walang katapusan. Ang mga tao sa zone ay dumaranas ng mga sakit, gutom at wala silang akses sa ligtas na inuming tubig habang ang mga nasa kabilang panig ng pader ay nasa lahat ng mapagkukunan ng mundo sa kanilang pagtatapon. Sa unang eksena, ipinakilala sa atin ang isang lalaking nagngangalang Ruben Garcia na nakatira sa bayan kasama ang kanyang pamilya. Ruben at ang kanyang asawa, mga Thai, nagtatrabaho bilang mga technician sa iba't ibang departamento ng Aquaville, ang tanging kumpanya ng tubig sa bayan. Samantala, ang kanyang tuso at makasarili na ama, Silas Garcia, ay isang top-level executive sa parehong kumpanya. Ang Aquaville ay nagsusupply din ng tubig sa zona ngunit isang beses lang o dalawang beses sa isang buwan. Tiyak na hindi ito sapat upang mabusog ang pangangailangan kaya ang mga zoners ay madalas na umaasa sa mga droga upang patayin ang kanilang pagkauhaw. Isang araw, lahat ng residente ng zona ay nagtitipon sa pader, kung saan ang punong ministro ng France, nakatakdang dumating si Nadia Passeron para sa isang makasaysayang S pagbisita, habang ang lahat mula sa bayan ay nakadikit sa kanilang mga telebisyon, ang convoy ng P M ay pumasok sa zona. Pagkatapos ay ibinunyag na labintatlong buwan na ang nakalipas, isang grupo ng mga aktibista mula sa zona ang kumidnap sa asawa ni P M Nadia, si Moretti, na siya ring ministro ng paggawa, bilang protesta sa pader at pagkatapos ng mga buwan ng negosasyon, sa wakas ay naabot ng dalawang partido ang isang kasunduan para palayain ang ministro. Sa kanyang talumpati, sinabi ni P M Nadia na umaasa siyang balang araw ang mga tao ng iba't ibang uri ng lipunan ay maaaring mamuhay ng mapayapa. Pagkatapos ay inanunsyo niya na bilang unang hakbang patungo sa layuning iyon, ilalabas ng mga aktibista ang Moretti at bilang kapalit, sampung libong walang trabaho na mga zoner ang mabibigyan ng trabaho sa bayan sa ilalim ng Solidarity Job Program. Ang anunsyo ay nabigla sa lahat sa loob at labas ng pader. Bagamat tuwang-tuwa ang mga zoner, nag-aalala ang mga residente ng bayan dahil hindi sila nakikipag-ugnayan sa mga taong walang trabaho sa loob ng mahigit tatlumpung taon. Higit pa rito, karamihan sa mga tao sa bayan ay may negatibong pananaw tungkol sa kanila dahil sa mapuot na propaganda. Hindi nagtagal, pinalaya si Minister Moretti at umuwi siya kasama ang kanyang asawa. Pagkatapos ay ibinunyag na hindi gusto ni P M Nadia ang mga zoner gaya ng karaniwang residente ng bayan at sumang-ayon lamang siya sa deal dahil nagdulot ng internasyonal na kaguluhan ang pagkidnap sa kanyang asawa. Sinimulan din ng World Bank pagbantaan ang kanyang pamahalaan ng mga parusa kung patuloy niyang babalewalain ang mga hinihingi ng mga zoner.
Samantala, sa dingding, ang mga zoner na random na pinili para sa programa ay tinawag para sa isang panayam. Kabilang sa kanila ang isang solong ina, Elzia, at ang kanyang kaibigan, Larcom. Ang panayam ay medyo matindi at ang mga taong sangkot sa droga, trafficking, at pagsusugal ay mabilis na tinatanggihan. Kasabay nito, ang nag-iisang anak ni Elzia, si Noah, ay nasa paaralan kung saan ang kanyang guro sa klase Robinson, ay pinapuna ang kasalukuyang sistema ng French. Ipinaliwanag niya na hindi dapat magtrabaho ang isang tao para umiral ng may dignidad sa lipunan. Sumasalungat si Noah at sinabing nakakapagpalaya ang trabaho. Nagbigay siya ng halimbawa ng kanyang ama na nanalo sa lottery labintatlong taon na ang nakalipas at ginamit ang premyong pera upang lumipat sa Timog Europe, kung saan siya ay maligayang naninirahan ngayon. Pagkatapos ay pumunta ang pelikula sa Aquaville kung saan nalaman ni Ruben na ang kanyang department head ay nagtrabaho hanggang sa mamatay. Gayunpaman, sa halip na malungkot, tuwang-tuwa si Ruben dahil hinihintay niyang kunin ang posisyon ng kanyang amo. Nang walang pag-aaksaya ng oras, pagkatapos ay imensahe niya ang kanyang ama na mahusay na konektado, Silas. Sa tirahan ng punong ministro, nagpapagamot si Moretti at naging malinaw na siya ay pinahirapan para sa Intel. Nang maglaon, kinapanayam ng pinuno ng seguridad ni P M Nadia na si Colonel Jean si Moretti at tiniyak ng huli na hindi siya nagbubunyag ng anumang lihim ng estado sa mga radikal. Bilang resulta, agad na idineklara ni Nadia na si Moretti ay karapat-dapat magtrabaho, at muli siyang ginawang ministro ng paggawa. Sa Aquaville, nalaman namin na ang asawa ni Ruben, Thais, ay nakikipag-ugnayan sa isa sa kanyang mga kasamahan, Hans. Ang dalawa ay aktwal na nagsasabwatan upang magnakaw mahalagang data ng negosyo mula sa Aquaville, na plano nilang ibenta kapalit ng pera at gamitin ito upang lumipat sa ibang bansa at magsimula ng bagong buhay. Gayunpaman, ang kanilang mga pagtatangka ay nabigo hanggang ang mga Thai ay hindi pa nakakalapit sa kanyang biyenan, opisina ni Silas. Ang masama pa nito, nagsimulang maghinala ang mga autoridad na si Hans ay sangkot sa isang bagay na ilegal at siya ay iniimbestigahan. Nang maglaon, sinabi ni Ruben sa Thais ang tungkol sa kanyang intensyon na mag-apply para sa posisyon ng kanyang yumaong amo. Gustong-gusto niya ang promosyon para makayanan niyang ipadala ang kanilang anak na autistic, male, sa Phoenix Academy, isang sikat na paaralan para sa mga batang may espesyal na kakayahan. Ito ay dahil kung patuloy na mag-aaral si Mail sa mga karaniwang paaralan, hindi siya makakakuha ng anumang trabaho sa hinaharap, at sa gayon, mapupunta sa zone. Gayunpaman, kumpiyansa ang mapagmataas na Tay na hindi tutulungan siya ng makasariling ama ni Ruben na masecure ang promosyon. Dinagdag din niya na dapat ay matagal na nilang inalis si Mail. Sa kasamaang palad, narinig ng batang babae ang usapan at nalungkot, kaya pumunta si Ruben para aliwin siya.
Kinabukasan, kinakabahang lumapit si Ruben sa kanyang ama, Silas, at mga kahilingan ng tulong para masecure ang posisyon sa pamamahala. Nakapagtataka, pumayag ang huli, at inimbitahan pa niya si Ruben sa isang eksklusibong ministerial party sa susunod na araw. Samantala, sa Aquaville, nakipagpulong si Hans sa head of security ni P M Nadia na si Jean Mars. Lumalabas silang dalawa ay Secret Zone sympathizers at nakipagsabuatan sila sa mga aktibista para maghanap ng dumi sa Aquaville na pinakamalaking financial supporter ng gobyerno ni P M Nadia. Nakatakdang magnakaw ng impormasyon ang mga Thai mula sa opisina ni Silas sa susunod na araw at tumakas patungo sa zone. Sa ibang lugar, si Izia at ang kanyang kaibigan, inalis ni Larcom ang kanilang mga panayam at nasa sabik dahil sa wakas ay nagtatrabaho na sila ngayon. Kinabukasan, daan-daang mga zoner ang dinadala sa bayan para sa kanilang unang araw ng trabaho. Si Izia ay nakatalagang magtrabaho sa bahay ni Ruben at natigilan ang huli nang malaman na kamukha niya ang asawa niya. Samantala, pinili ni P M Nadia at ng kanyang team si Larcom at pinapurihan siya ng Solidarity Program sa T V. Sa susunod na eksena, ang mga Thai ay hinuli at dinala para sa pagtatanong ng seguridad ng Aquaville. Ang tanging kasalanan niya ay madalas siyang nakikipag-hangout kasama si Hans, isang pinaghihinalaang collaborator ng Zone. Si Ruben, na nahuhuli sa party, ay sinubukang makipag-ugnayan sa kanya ngunit hindi ito nagtagumpay. Kaya, nang walang natitira pang opsyon, kinukumbinsi niya si Izia na samahan siya sa party bilang asawa niya. Maya-maya, nakarating ang dalawa sa venue at medyo-medyo kinakabahan sa lahat ng mga dignitaryo sa paligid. Gayunpaman, sa tulong ng kanyang ama, napabilib ni Ruben at ng kanyang inaakalang asawa ang ang C E O ng Aquaville. Samantala, pagkatapos palayain, dumiretso si Thays kay Jean at sinabi sa kanya na hindi niya makumpleto ang trabaho. Dahil sa galit, inilabas ni Jean ang mga Thai at ipinuslit siya sa zone kung saan siya sinundo ng isang aktibistang nagngangalang Boris. Sa parehong araw, na-expose si Hans, kaya siya rin ay inilipat sa zone. Matapos ang patuloy na pagkawala ng mga Thai, muling hiniling ni Ruben kay Izia na gampanan ang papel ng kanyang asawa kinabukasan. Natatakot si Elzia na mahuli ngunit nag-alok si Ruben na bayaran siya ng malaking halaga kaya atubili siyang pumayag. Sa pamamagitan nito, tinuturuan niya ang trabaho ni Izia Thays at kalaunan ay pinapasok niya ito sa trabaho. Nang maglaon, sa balita, iniulat na dalawampu't dalawang manggagawa ng Solidarity ang inatake ng mga residente ng Bayan Dolyar ay unang araw pa lamang. Nag-aalala ito kay P M Nadia dahil dapat niyang ipakita sa mundo na nangyayari ang pagkakasundo. Sa makatuwid, itinalaga niya si Larcom bilang espesyal na tagapayo kay Minister Moretti upang makatulong siya na maging matagumpay ang programa ng Solidarity. Nasasabik si Larcom sa kanyang bagong papel dahil talagang gusto niyang magkaayos ang dalawang grupo ng mga tao ngunit kinasusuklaman ni Moretti ang mga walang trabaho dahil sa pagpapahirap na dinanas niya noong siya ay bihag.
Sinakal niya si Larcom, binalaan siya na panatilihin ang kanyang distansya. Sa kabilang banda, habang sinusubukan ni Izia na umangkop sa kanyang bagong trabaho, opisyal na ipinasok ni Ruben ang kanyang pangalan sa Re-Carrera para maging direktor ng kalidad ng tubig. Samantala, nakahanap si Noah ng labintatlong taong gulang na magazine na may cover story tungkol sa babaeng nanalo sa lottery noong taong yon. Nagulat si Noah nang mapagtanto niyang nagsinungaling sa kanya si Elzia tungkol sa pagkapanalo ng kanyang ama sa loto. Nasasaktan, gumigala siya at nakasalubong ng isang lokal na magnanakaw, Valley. Mabilis na nagbonding ang dalawa at inimbitahan siya ni Valley sa kanyang lugar, kung saan mayroon silang narcotics. Sa ibang lugar, sa wakas nalaman ng Thais na niloko siya ni Hans at siya ay talagang isang Zones collaborator. Pakiramdam niya ay pinagtaksilan siya at nagbabantang isusumbong siya. Habang iniimbestigahan ang mga aktibidad ng especially iya ni Hans, pinakipot ng pulisya ang tatlong babaeng empleyadong nakausap niya. Isa sa mga babae ay si Izia aka Thais Garcia. Iniharap ng pulisya ang mga kababaihan sa harap ng pinuno ng seguridad na si Jean Mars. Nagulat si Jean nang makitang may nag-aangking Thai na si Garcia dahil personal niyang ipinadala ang tunay sa zone. Nang maglaon, sinundan niya ang Thai sa pag-uwi at nalaman niyang si Zia pala talaga ang nagpapanggap bilang Thai Garcia. Inihahatid ni Jean ang impormasyon sa aktibista mula noong una Boris, at hiniling sa kanya na makipag-ugnayan kay Izia sa pag-asang magamit siya para magnakaw ng data mula sa Aquaville. Nang bumalik si Izia sa Sona, nalaman niyang nawawala si Noah at nagsimulang hanapin siya kung saan-saan. Gayunpaman, nilapitan siya ni Boris. Narito at masdan, inihayag niya na siya talaga ang noalay na ama ni Noe, Ethan. Dahil sa kanyang paglahok sa mga anti-system na kilusan, iniwan ni Ethan ang kanyang pamilya at pinalitan ang kanyang pangalan ng Boris. Lumalabas na kinailangan ni Elzia na magsinungaling sa kanyang anak para protektahan ang nararamdaman nito. Humingi si Ethan ng tulong sa kanya ngunit hindi nasisiyahan si Izia na makita siya at tumanggi siyang makipagtulungan. Sa ibang lugar, halos ma-overdose si Noah sa narcotics, kaya ibinaba siya ng isang natatakot na Valley sa lokal na guro, tahanan ni Robinson. Agad na nakipag-ugnayan ang huli kay Izia, at kahit papaano ay binuhay ng dalawa ang binatilyo. Pagkatapos matulog ni Noah, ipinagtapat ni Elzia kay Robinson na siya ay titigil sa kanyang trabaho at patungo sa timog kasama ang kanyang anak na dala ang anumang naipon niya. Gayunpaman, sa kanyang pag-uwi, nalulungkot siya nang malaman na si Ethan at ang kanyang mga tauhan ay pumasok sa kanyang silid at ninakaw ang kanyang ipon.
Kaya naman, walang pagpipilian, sumang-ayon si Izia na makipagtulungan sa mga aktibista at binibigyan nila siya ng chip para ipasok sa computer ni Silas. Kinaumagahan, napag-alaman na si Moretti ay madalas na dumaranas ng P T S D ngunit pinananatili niya ang kanyang mga pakikibaka mula kay P M Nadia. Unti-unti siyang nauubos ng galit sa mga walang trabaho at para lumala pa, si Nadia, nang hindi sinasadya, ay nagtapat sa kanya na pinatay ng isang solidarity worker ang kanyang amo noong isang araw at napinigilan niya ang media sa pag-uulat nito para mapanatili ang kaayusan ng publiko. Samantala, nalaman ni Hans na hindi umiinom ng tubig ang mga Thai sa nakalipas na dalawang araw dahil tumanggi si Ethan na bigyan siya ng malinis na inuming tubig. Naistorbo at galit na galit, hinarap niya si Ethan ngunit tumanggi ang huli dahil hindi siya makita sa ganitong estado. Atubiling pinatay siya ni Hans at inialis siya sa kanyang paghihirap sa araw ding iyon. Samantala, nagsimulang gumaling si Izia sa trabaho ng mga Thai at sa oras ng pahinga ng tanghalian, tumungo siya sa opisina ni Silas. Ngunit, sa kanyang pagpunta doon, nakatagpo niya ang Aquaville C E O Bartolome. Tusong iniimbitahan siya ng sadistang lalaki sa kanyang opisina at pagkatapos ay sinamantala siya bilang kapalit ng pag-promote kay Ruben. Nang maglaon, isang grupo ng mga manggagawa sa pagkakaisa ang tumakas mula sa kanilang mga tahanan at nagtitipon sa isang lugar upang maglaro ng football. Nakakaalarma ito sa mga residente ng bayan dahil sila ay labis na mga workaholic, na hindi nakakaunawa sa konsepto ng libangan. Dahil takot sa isa pang kontrobersya, ipinadala ni P M Nadia sina Larcom at Minister Moretti para makipag-usap sa mga manggagawa. Tumakas ang huli dahil sa kanyang P T S D ngunit sa kabutihang palad, nagawa ni Larcom na ibalik ang mga manggagawa sa kanilang mga amo. Sa kabilang banda, muling tumambay si Noah kasama si Valley at ang dalawa ay pumuslit sa bayan sa pamamagitan ng isang lihim na lagusan. Sa kasamaang palad, sa lalong madaling panahon sila ay nakita ng pulisya at si Noah ay gumala sa mas malalim na bayan habang si Valley ay tumatakbo pabalik sa Sona. Dahil sa takot sa kanyang buhay, nagtungo si Noah sa tahanan ni Ruben dahil minsang ibinunyag ng kanyang ina ang mga direksyon patungo doon. Pagkatapos ng trabaho, uuwi din sina Ruben at Izia at ibinunyag ng huli kung paano siya sinamantala ng C E O. Nakapagtataka, hindi na-face si Ruben dahil karaniwan sa bayan na isakripisyo ng mga asawang babae ang kanilang dignidad para sa kanilang asawa. Ikinagagalit nito si Izia at inakusahan niya itong may pakialam lamang sa kanyang promosyon. Pagdating nila sa bahay, natigilan sila nang makita si Noah sa loob. Sa puntong ito, inilagay din sa mataas na alerto ang bayan dahil sa paglusot.
Natakot si Izia Ara sa kaligtasan ng kanyang anak kaya inalok ni Ruben n itaboy siya sa pader. Habang papunta sila roon, humingi siya ng paumanhin kay Izia para sa lahat at ibinunyag niya na gusto niyang ma-promote ang promosyon para makayanan niyang ipadala ang kanyang anak sa Phoenix Academy. Di nagtagal, nang umuwi ang mag-inang duo, inakusahan ni Noah si Izia na nagbebenta sa trabaho. Naguguluhan at galit na galit, sinampal niya siya at hiniling na malaman kung bakit siya nag-iinarte kamakailan. Sa wakas ay kinumpronte siya ni Noah tungkol sa kasinungalingan at ipinaliwanag niya ang lahat tungkol sa kung paano inabandona sila ni Ethan dahil sa kanyang pagiging aktibo. Kinabukasan, biglang lumabas si Moretti sa T V kung saan nagpahayag siya ng puot laban sa mga taong walang trabaho at nagbabala na may nalalapit na pagsalakay, na labis na ikinadismaya ni Nadia. Pagkatapos ay humingi siya ng payo sa kanyang ama, si Mister Passerin, na ipinahayag na dating French Prime Minister. Talagang itinayo ang pader noong panahon ng kanyang panunungkulan. Binanggit ni Nadia na sa palagay niya ay isang pagkakamali ang pader ngunit iginiit ng kanyang ama na ito lamang ang solusyon. Nang maglaon, hiniling niya kay Larcom na magdala ng video na patunay kung paano binago ng programa ang kanyang buhay. Plano ni Nadia na ilabas ang video bago dumating ang presidente ng World Bank. Sa Aquaville, ang katunggali ni Ruben para sa posisyon sa pangangasiwa, nalaman ang tungkol sa katotohanan ni Izia at sinimulan niyang i-blackmail si Ruben. Hinihiling ng huli sa kanya na itikom ang kanyang bibig, ay ngunit hindi siya nakinig. Kaya, nang walang ibang paraan pinatay siya ni Ruben. Pagkatapos ay nakipag-ugnayan siya sa kanyang ama, at inalis ng dalawa ang bangkay. Nang gabing iyon, ibinunyag ni Ruben ang lahat kay Izia at napaiyak siya pagkatapos niyang mapagtanto kung naging halimaw siya. Naaawa si Izia para sa kanya at sinusubukang aliwin siya. Ang isang bagay ay humahantong sa isa pa at sila ay nauwi sa pag-ibigan. Sa zone, sa wakas ay dumating S S I Sol, ang pinuno ng mga aktibista at nagpakita ng kanyang sarili. Sa isang nakakagulat na pangyayari, nahayag na siya ay walang iba kundi ang guro ni Noe, Robinson. Siya, kasama ang kanyang mga rebelde ay nagpaplanong salakayin ang bayan, ngunit para mangyari iyon, umaasa sila kay Izia na nakawin ang data mula sa Aquaville. Kinabukasan, sa wakas ay bumisita ang presidente ng World Bank at ipinakilala siya ni P M Nadia sa Larcom. Sa paglaon, nagdaos siya ng isang pribadong pulong kasama ang Pangulo at hiniling sa kanya na ilabas ang mga pondo dahil sila ay lubhang nangangailangan nito. Gayunpaman, sinabi sa kanya ng Pangulo na ang internasyonal na komunidad ay nag-aalala tungkol sa pagsuporta sa kanyang gobyerno dahil hindi pa rin niya inalis sa kanyang gabinete si Moretti, na nagudyok ng karahasan laban sa mga walang trabaho. Bilang resulta, sa wakas ay nagpasya si P M Nadia na alisin ang kanyang asawa, Moretti, mula sa kabinet. Isa inatanggihan din niya ang lahat ng kanyang mapuot na komento sa mga walang trabaho.
Ito sa wakas ay nakalulugod sa Pangulo ng World Bank at inilabas niya ang mga pondo sa gobyerno ni Nadia. Labis na nasaktan si Moretti at kalaunan ay inamin niya kay Nadia na pinilit siya ng mga rebelde na ibunyag ang mga lihim ng estado. Lumalabas na sinasadya ng Aquaville ang pagdumi sa tubig ng zone sa pagpapala ng gobyerno para sa tubo at kapangyarihan. Nataranta si Nadia ngunit mabilis siyang nakaisip ng solusyon. Bumalik sa Aquaville, humarap si Ruben para sa kanyang huling panayam bago siya mapol para sa posisyong managerial. Sa una, sinabi niya ang kanyang mga lakas, ngunit pagkatapos, siya ay ganap na lumalabas sa paksa at binabalangkas ang kanyang huling katunggali para sa pagpatay kay Peterson. Nagpapakita rin siya ng mga huwad na ebidensya na dinuktor ni Silas upang suportahan ang kanyang paghahabol na nagreresulta sa pagkadiskwalipikasyon ng kakumpetensya. Samantala, lumabas sina Noah at Valley sa lihim na taguan ng mga aktibista at hiniling na makipagkita kay Ethan. Gaya ng inaasahan, wala pang nakarinig ng pangalang iyon dati, at hiniling nila sa mga teenager na umalis. Obligado sina Noah at Valley, ngunit sa kanilang paglabas, lumayo sila sa bantay at nakapuslit sa loob ng gusali. Pagkatapos ay nakikinig sila sa pag-uusap ng mga aktibista at nalaman ni Noah na ang kanyang guro na si Robinson ang pinuno ng grupo. Sa susunod na eksena, bumalik si Isaiah para magtrabaho sa Aquaville at sa wakas ay nakapasok na sa opisina ni Silas. Matagumpay niyang na-extract ang data sa kanyang chip ngunit bago niya ito makaalis, dumating si Silas at hinawakan ang kanyang kamay. Inaatake niya siya ngunit kahit papaano ay nakakatakas siya kasama ang chip. Hindi nag-aksaya ng oras, inalerto ni Silas ang kanyang anak ang tungkol sa kataksilan ni Elsia at nahuli siya ni Ruben bago siya umalis ng gusali. Sinampal niya ito at sa proseso, nahuhulog ang chip. Pagkatapos ay sinabi ni Zia na siya ay pinilit ng mga aktibista na makipagtulungan. Nang maglaon, pinayuhan ni Silas ang kanyang anak na patayin si Elsia, ngunit tumanggi si Ruben at sa halip ay nagpasya na palayain siya. Sa lahat ng ginawa niya para sa kanya at sa kanyang anak na babae, tinaboy pa nga niya ito sa pader. Ngunit bago tumawid si Izia sa zone, nahuli siya ng mga tauhan ni Silas. Siya ay tinanong at sa wakas ay nalaman ni Silas na dapat siyang magnakaw ng data mula sa kanyang computer at ibigay ito sa isang T A zero. Galit na galit si Slash sa paghahayag, ngunit gayunpaman, kinukuha rin niya ito bilang perpektong pagkakataon upang makuha ang mga aktibista. Ipinadala niya si Elzia bilang pain sa kanyang tagpuan at nang dumating ang head of security ni Nadia na si Jean, hinuli siya ng kanyang mga tauhan. Samantala, binibigyan ng pagkakataon ang Larcom na permanenteng lumipat sa bayan. Tuwang-tuwa siyang hiniling sa kanyang asawa na sumama sa kanya ngunit tinanggihan siya nito.
Humahantong ito sa isang pagtatalo at nagpasya si Larcom na mag-isa na lumipat sa bayan. Pagkalipas ng lang oras, dumating siya sa kanyang bagong tahanan, kung kung saan inutusan siyang makipagkita kay Moretti.
Nakakagulat, nakita niyang patay na ang dating ministro sa pool. Kung paanong sinisikap ni Larcom na maunawaan ang sitwasyon, ang anak na babae ng punong ministro, si Zoe, lumitaw at binaril siya ng patay. Nang maglaon, nalaman ni Nadia ang tungkol sa mga polyeto at nagpasya na ituloy ang huling yugto ng kanyang plano. Siya ay humarap sa media at ibinalita ang pagpatay sa kanyang asawa, Monroe Moretti. Kino-frame niya si Larcom para sa pagpatay at ipinaliwanag niya na binaril siya habang sinusubukang tumakas. Si Nadia pagkatapos ay nagpapahayag ng pananalita laban sa mga zoner, na sinasabing ang kanilang pagkamuhi sa mga taong may trabaho ay umaabot na sa mga mapanganib na antas. Sa pagsasabi nito, idineklara niya ang pagsuspinde ng Solidarity Work Program. Nag-anunsyo rin siya ng isang mass raid sa zone para mahuli ang mga aktibista sa igitna ng lahat ng ito. Binibigyang diin ni Silas ang C E O ng Aquaville, Bartolome tungkol sa mga kapaspalad na pangyayari. Sa kanyang utos, sinunog at pinahirapan si Jean bago ay pakulong kasama si Izia. Pagkatapos ay nakilala ni na Silas at Bartolome si Nadia at isiniwalat na ang kanyang pinuno ng seguridad na si Jean Mars ay talagang nagtatrabaho para sa mga rebelde. Nang maglaon, nagpapasalamat kay Silas sa pagpapahinto sa isang malaking iskandalo, binigyan ni Bartolome ang kanyang anak na si Ruben ng promosyon at pinapasok din si Miles sa Phoenix Academy. Samantala, nalaman ni Sol at ng mga rebelde na sina Elzia at Jean ay nahuli. Nag-aalala para sa kanilang kaligtasan, iginiit ni Hans na ligtas ang dalawa ngunit tumanggi si Sol, sinabing hindi niya masisira ang network ng aktibista sa pamamagitan ng pagsisikap na iligtas sila. Narinig ni Noah at Valley ang pag-uusap at nabigla silang malaman na ang mga rebelde ay kasing sama ng mga taong kinakalaban nila. Nangako si Noah na ililigtas ang kanyang ina. Sa susunod na eksena, ipinaalam ni Silas kay Ruben ang tungkol sa kanyang promosyon at ang huli ay excited na pumunta sa Aquaville para tanggapin ang kanyang bagong posisyon. Gayunpaman, doon, nakita niya ang chip na nalaglag ni Elzia kanina. Naglalaro siya ng chip at nabigla nang makita ang napakalaking patunay ng pagkalason ng Aquaville sa inuming tubig para sa tubo at kontrol. Nagulat, nagpasya si Ruben na hindi nagpapakilalang i-upload ang impormasyon online at i-defect ang bayan para sa kabutihan. Pagkatapos ay binuhat niya ang kanyang anak at nagmadaling pumunta sa dingding para hanapin si Izia. Kumalat na parang apoy ang napakalaking pagbubunyag at nagsasaya si Sol at ang mga aktibista. Sa kabilang banda, inutusan ni Silas ang kanyang itim na subaybayan ang taong nag-leak ng impormasyon. Nagpanik din si P M Nadia at agad na humarap sa media.
Tinatawag niyang smear campaign ang buong pagtagas at nagbabala siya na magsasagawa ng mahigpit na aksyon laban sa mga responsable para dito. Sa ibang lugar, tumawid sina Ruben at Mail sa zone sa pamamagitan ng secret passage, kung saan nakatagpo nila sina Noah at Valley na naghahanda na pumasok sa bayan. Mabilis na nagchat ang dalawang partido at nang malaman ni Ruben na inaresto si Elzia, hiniling niya kay Noah na alagaan si Mail habang pupunta siya para iligtas si Elzia.
Pagkaraan ng ilang sandali, sa wakas ay naglunsad ang mga rebelde ng isang pagsalakay mula sa maraming larangan at ang mga hakbang sa pagtatanggol ni Nadia ay madaling mapuspos. Ito ay dahil maraming residente ng bayan ang nagsimulang sumalungat sa kanya at marami na ang umalis sa kanilang mga trabaho. Pumasok din si Hans at ang iba pa sa bayan para tapusin ang misyon. Gayunpaman, humiwalay si Ethan sa kanila at hinanap niya si Izia. Dumating din si Ruben sa Aquaville na hinahanap si Zia at napagtanto ni Silas na ang sarili niyang anak ang nasa likod ng pagtagas. Nang magkita ang dalawa, isang galit na galit na si Ruben ang nang hostage sa kanyang ama at binyantaan siyang ibunyag ang lokasyon ni Zia sa sakasamaang palad. Kasabay nito na diskubre ng pulisya na siya ang nasa likod ng pagtagas ng dada at inaresto siya. Pagkatapos ay ikinulong si Ruben kasama si Elzia. Gayunpaman, masaya siya na muling makasama ito. Samantala, tumitindi ang digmaan. Bumaba ang mga pader at libu-libong zoner ang pumasok sa bayan. Nagsisimulang makaamoy ng pagkatalo sina Nadia, Zoe, at Bartolome at nagsimula itong mag-alala sa kanila. Sa tahanan ng P M, lumuha si Zoe at sinisi ang kanyang ina sa lahat. Nangako siyang makikipag-ugnayan sa mga rebelde at tumstigo laban sa kanya bago lumabas. Sa kabilang banda, inutusan ang mga prison guard na barilin ang lahat ng bilanggo. Habang binabaril ng isa sa kanila si Ruben, biglang nagpakita si Ethan at neutralize ang guard. Siya at ang kanyang mga tauhan pagkatapos ay dinala si Elzia at isang sugatang si Ruben sa ligtas na lugar. Kasabay nito, nakarating si Sol sa tirahan ng P M at tila pinapatay siya sa likod ng mga lumipas ang tatlong araw. Gumaling si Ruben sa ospital at muling nakasama ni Elzia ang kanyang Noah. Sa wakas ay nakilala ng huli ang kanyang ama na si Ethan, ngunit napagtanto niya na pagkatapos ng maraming taon na magkahiwalay, isa na lang siyang estranghero. Pagkatapos ay sinabi ni Elzia kay Ruben na gusto niyang piliin ang pangatlong opsyon at maging asawa niya, labis na ikinatuwa ni Ruben. Tinanggap din ni Noah ang desisyon at hiniling niya kay Valley na tumira kasama ang kanyang pamilya, ngunit magalang na tumanggi si Valley at humiwalay sa kanya. Sa isang press conference, sa wakas ay inanunsyo ni Sol ang pagtatapos ng diskriminasyong sistemang pampulitika at pagsisimula ng isang bago, pantay at mas magandang buhay.
Nang maglaon, nakipag-usap siya kay dating P M Mister Passeron at ang nakakagulat, nabunyag na si Saul ay talagang anak niya at kapatid ni Nadia. Pinalayas niya si Saul dahil sa kanyang kawalang interes sa politika. Sa huling eksena, habang pinapagalitan ni G. Passeron ang kanyang anak, biglang lumitaw si Nadia, at lumalabas na nakipagsanib puwersa rin siya kay Kay Saul, na ikinagulat ng matanda. Wakas.